Sige, uh, uh, uh. <laughs> Hala. Sige, nag-aagawan sila, oh. Kawawa naman si Pretty. Talagang mamumula yung ano niya. Oh. Mm. Mm. Pag ganun na lang ta. Tanong ko si Jonalyn din. Papatanong ko kay Dara o kaya tanongin ko kung anong kung anong buwan pwede na yan silang ano. Basta tinanong ko nung injection, ang sabi ni Jonalyn, one month. Pwede na siyang i-inject. Mga ganon. Mm. Pahinga lang muna si Pretty para hindi siya masyado manghina kagaya ni Beauty. Si Beauty kasi kahit pigilan ni ni ano na ano ta, kahit dinadaya-peran nila pag may regla para hindi mapasukan ni Rio. Hala, si Rio nakakalusot pa rin. Ayaw sana ni Jonah ni magbuntis pa kasi nga naawa na siya kay Beauty. Baka daw mas, ma, masyado maubos yung nutrients sa katawan niya, laging nanganganak. Eh si Rio, grabe. Kahit na, mm. Hindi yung Yung sa inyo, ta, okay lang kasi wala yung lalaki diyan. Kasi kung magkasama, ang problema kasi kay La Jonalyn, magkasama si Rio at saka si Pretty. So paggabi, nakakalusot pa rin silang dalawa.
Kahit may diaper nga, nakakalusot pa rin. Kasi nga, ang ginagawa ni Jonalyn, pag meron, may diaper para hindi makapasok yung ano ni Rio. Kaso, nakakalusot pa rin. Sabi nga ni Jonalyn, ayaw ko nga sanang pag pagbuntisin to ngayon, te. Eh, pinagpahinga ko kaso biglang nabuntis na naman ni Rio. Kasi si Jonalyn, napu napupuyat din. Oo, gusto niya rin, si Jonalyn, gusto niya rin kasi magpahinga kasi napupuyat din siya sa pag-aano ba sa mga tuta. <laughs> Kasi lagi siya yung nag-aasikaso ng mga tuta. O kaya sabi niya pagpapahingahin niya, kaso si Rio, lag, ang lupit talaga. Eh yung sa inyo ta, okay lang yan. Pero pag nakita niya ulit yung lalaki, ayan na, mag, mabilis na yan sila pag meron si Beauty. Kasi ano na yan sila, parang partner na yan sila talaga eh. Ah, ayan ah. Ah, oy, oy, oy. Kaya nga, oh. Tapos siya lang yung may brown lab. Siya lang yung may brown na ano. Oh. Yung mga kasama niya all black. Siya yung may brown lang na halo. Ang galing nga ni Pretty eh. Mm-mm. Sabi nga ni Jonalyn, ang swerte ni Pretty, puro babae. Taba ching-ching na talaga. <laughs> Hala, ang may mga ipin na siguro na tumutubo. Hala, ang taba ching-ching ng atin, love. Tingnan mo. Tatawag din daw si Lara ngayon eh, kasi lalabas siya mamaya. <laughs> Al Oo. Oo, may sabaw. May sabaw para ano, lumakas si Pretty. Kasi ang, ang tataba, ang bilis. Ang bilis tumaba to, ta. Buyag lang. Ang bilis eh, oh. Ang kukulit, oh. <laughs> Ah. Ah, ang likot naman nitong isa. Ang likot. Ay, ano, oh, ay, ti, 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 ti. Ay. <laughs> Ah, ah, diba? May brown love, oh. Oh, diba may brown? May brown brown siya. Ay, oo nga. Ang cute. Ay, ang cute ng, ano, ng hugis ng ano niya, oh, ng dot niya sa likod, tsaka sa ulo. Ang cute ng dot niya sa likod, tsaka sa ulo. Ang cute ng dot niya ta sa ganto, sa ulo. Ang cute nung kulay. Kasi yung iba, all muka, 'di ba? Siya hindi. <laughs> Naiyak na rin sila, oh. Uh, naiyak-iyak na din eh, oh.
Can I have a teaspoon?
Yeah.
Karen?